Ito na nga ang chismis, mga ka-Fredsters. Ang pagchichismisan natin ay kung magkano nga ba ang sahod ng mga teachers dito sa Inglaterra. Okay? Yan ang pag-uusapan natin. So, lahat yan ay nakabase dun sa London area, mga ka-Fredsters. So, sa ang teachers, teacher pay scale, mga ka-Fredsters, is divided into three. Okay? Uh, Inner London, Outer London, at saka London Fringe. So, ang ibibigay ko sa inyo, mga ka-Fredsters, is yung range lang ba para magkaroon kayo ng idea kung magkano ba ang salary pagka sa Inner London, Outer London, at saka London Fringe. Ibibigay ko rin sa comment section below yung mga areas, mga ka-Fredsters, ano yung sinasakop ng Inner London, Outer London, at saka London Fringe. Okay ba yon? Okay. Tapos mga ka-Fredsters, ito ang chismis ha. Pag-uusapan natin or pagchichismisan din natin bakit may mga un- unqualified teacher, okay, na mataas ang sahod, okay? Mataas ang sahod, okay? Kahit un- unqualified teacher. Yan ang, ang titingnan natin. Okay, go na tayo. Pagka may Q T S ka, mga ka-Fredsters, okay, Inner London, ang sahod mo is nagre-range from forty thousand three hundred seventeen pounds to sixty-two thousand four hundred ninety-six pounds. Kung nasa Outer London ka naman, ang sahod mo ay nasa range ng thirty-seven thousand eight hundred seventy pounds to fifty-six thousand one hundred fifty-four pounds. Kung London Fringe ka naman, ang sahod mo is from thirty-four thousand three hundred ninety-eight pounds to fifty-two thousand four hundred ninety pounds. Yun. Kung wala ka namang Q T S o yung tinatawag na un- un- unqualified teacher, ang Inner London, mga ka-Fredsters, ay nagre-range from twenty-eight thousand three hundred forty-three pounds to forty thousand nine hundred ninety-four pounds. Ang Outer London naman, mga ka-Fredsters, is up to thirty-nine thousand four hundred forty-nine pounds. And anong London Fringe naman, mga ka-Fredsters, is thirty-six thousand seven hundred nineteen pounds. Sa mga academies or or yung tinatawag na trust dito, mga ka-Fredsters, is meron silang sariling, pwede silang magkaroon ng sariling salary kasi, ng bond. Okay? Pero ang range nila is from thirty thousand to fifty-five thousand pounds depending on experience, subject, and responsibility. Yun, mga ka-Fredsters. So, kung may shortage, mga ka-Fredsters, at nasa acad- academy ka, okay, na nagtatrabaho na school, Uh, mas malaki ang sahod mo. Kaya yung mga un- unqualified teacher, pero math teacher, science teacher, uh, ano pa ba, computing yan, yung mga may mga shortages, mas malaki ang sahod kahit un- unqua- uh, kahit un- un- unqualified teacher sila. Okay? So, ganon, mga ka-Fredsters. Kahit wala silang Q T S, ganon. Okay? Kaya apply, apply lang at pak na pak.